Karen, dito ka. Bumati ka muna.
Magandang gabi sa inyo lahat, sa aking mga kamag-anak diyan sa Mindanao, sa Cavite, sa Dasmariñas Cavite. Magandang magandang gabi sa inyo lahat, sa aking mga kapitbahay diyan. Hello po sa inyo. Hello po.
Ano talagang pangalan mo, Karen?
Darren po.
Darren, saan ka nagpe-perform?
Yes po. iCafe and Sabor po sa may Makati po and of course sa may Circle State po sa may Bacoor, Cavite po.
Sino kasama nanay mo? Pakilala mo.
Pinapakilala ko po sa inyong lahat ang aking survivor na ina dahil po siya po ay isang cancer survivor. Imelda, palakpakan na po natin ating nanay.
Nanay Imelda, hello, kamusta po kayo?
Okay naman po.
Yung mic po, Nay, para madinig namin. Hawakan niyo yung mic. Yan, yan. Ano gusto niyo sabihin sa dalaga niyo?
<laughs> Anak, alam ko, ikaw lang ang naghanap buhay sa atin. Alam kong hirap na hirap ka, pagod na pagod ka pag uwi sa bahay. Alam kong mahal na mahal kita at mahal ka rin ng tatay mo, anak. Sana pagigihin mo yung trabaho mo na para sa atin, sa ating pamilya. Ikaw lang talaga ang aming breadwinner sa ngayon. Alam mo, may sakit ako. Pati si tatay mo hindi na makapagtrabaho. Salamat, nak.
Okay lang yun, Nay. Para sa inyo naman lahat itong ginagawa ko eh. Para sa inyo to. Bali, walang pagod. Basta kayo. Alam niyo naman yun. Para lahat to sa inyo. Alam niyo yan.
Thank you, nak.
Mahal na mahal ko kayo, Nay. Kayo nagdalawa ni tatay. Yeah. Salamat talaga.
Salamat, Nanay Imelda. Okay. May kasama ka ba? Pakilala mo. Inspirasyon mo.
Pinapakilala ko rin po ang aking pong nagmamay-ari po ng aking wallet.
<laughs>
<laughs> Charot.
Okay. Sige.
Mr. Mark, hello.
Mark.
Magandang hapon, paring Will.
Ibig sabihin, no, siya yung boyfriend. Tama ba?
Opo.
Yes po, Kuya Will.
Matagal na ba kayo, Karen?
9 years na po.
Magna 9 years na.
Wow! Ganda.
Haba ng hair.
Oh. Wow. Si Mark, Mark, ano gusto mo sabihin?
Hello po.
9 years na kayo magkarelasyon.
Opo.
Wow.
Simula nung 18 years old pa lang ako, doon ko siya nakilala.
Saan mo siya nakilala?
Sa comedy bar din po.
Sa comedy bar. Sa comedy bar po.
Okay. Okay. So, nung nakita mo siya doon, nagpe-perform,
Ayun, parang una, parang crush pa lang. Tapos siguro dahil medyo nakainom na ako eh, customer ako nung time na yun. Kaya yun.
okay. Tama naman yun eh.
<laughs> Oo.
Nung nakainom ka, ano naramdaman mo?
Eh, parang naano ako sa kanya eh, parang nagka-crush ako dun sa galing niya kumanta muna. Tapos yun, ako unang nag-attempt, kinuha yung number niya nung araw na yun.
So talagang, kumbaga nagustuhan mo siya.
Oo, nung unang araw pa lang.
Ano gusto mo sabihin?
Tandaan mo, sa lahat ng bagay, nakasuporta ako sa'yo. Kahit anong gusto mong mangyari, oo lang ang sagot ko. Tatandaan mo, mahal na mahal kita kahit anong sabihin nila.
Wow.
Ganda. Grabe, ha? Oo lang ang sagot. Ganun, walang hindi. Ha? Wow. Ngayon ko lang nadinig yan. Ano gusto mo sabihin kay Mark?
Mister, alam mo naman, sa hirap at ginhawa, talagang, sabi nga naman nila, walang perpektong relasyon. Pero perfect moment, marami tayo niyan. Alam ko, mahal na mahal mo ako, pati ang pamilya mo, mahal na mahal din ako ng pamilya mo, pati ang nanay mo, tatay mo, ang mga kapatid mo, mahal na mahal nila ako. So, ang tanging kong hiling ko lang sa atin, magkasama pa tayo na matagal na matagal. Yun lang.
Ang galing naman. 9 years, ha? Wow. Bilib ako, palakpakan natin si Mark. O, sige.